karon ako i-share sa inyo kung giunsa ako pagbuhat ang ako ang ginamos. Kaning isda nga kung gibuhat o ginamos is grabe dyan siya kaprisko. Kay lagi bagong kuha dyan siya, mo unang perfect ay siya buhaton o ginamos. Kay basta magbuhat yung ka ginamos, kailangan makapalit yung ka bulinaw nga prisko o gagmay siya. So unan yung buhaton, hugasan sa ninyo daan ang isda o tubig. So katulo ka bisis na ninyo hugasan o tubig. Ang ikaduha, tubig asin asinasad ang inyong ihugas sa inyong bulinaw. Dayon, kaduha ninyo balikon paghugas sa inyong tubig tubig ug asin ang bulinaw. Dayon sa paghugas sa inyong bulinaw sa tubig ug asin, kailangan sya og 20 seconds usa na ninyo hugasan or usa ninyo iabo ang tubig nga naay asin. Kay para jud sure nga limpyo ang inyohang bulinaw o limpyo inyohang ginamos. Kay kung inanan ninyo pagbuhat ang inyong ginamos, dili yun na sya uluron taman ganun sa siya mumaos. O niya, pag huma ninyo hugas sa inyohang bulinaw nga isda, inyo na sarang patuloon sya o isa ka oras ang isda nga wa na siya tubig nga mutulo. Maunang ipatulo na ang ato ang isda nga bulinaw og isa ka oras kay para dugay madaot ang ato ang ginamos samtang nagpatulo ta sa tong isda nga bulinaw so trapuhan nato ang ato ang butanganan sa ato ang ginamos dayon kailangan ang gamito ninyo nga balunan ana is kanang secure jud siya og baga siya og dili siya masudlan og hangin kanang balunan nga akong gigamit karon is katunang sa miyunis nga balunan so ukira ra sad siya kana inyong gamito nga balunan kay lagi baga man siya og gugot sad siya og taklob pahuman niyo patulo sa inyong nga isda diha na ta magsugod og asin. So sa pag-asin sa tumbulinaw nga isda, kailangan siya og i ninyo kay para dili parat og dili sa tabang ang inyong ginamos. Kaya ako every time nga magbuhat ko og ginamos, kailangan na ang akong asin o naka ang akong isda. Maunang taga na ay makatilaw sa akong ginamos nga hinimu na ako pag nami-bisita. Makaingon dyan sila nga lami kay akong ginamos nga pagkabuhat kay di siya parat o di po siya tabang. So sakto-sakto ra ang timpla sa akong ang ginamos. Pag human yung asin sa inyong isda, sempre kay isulod man nato na sa to ang baluna. Uyog-uyoga lang na ninyo ang balunan Kaya para kung nasa hangin, ganing apil So makagawa siya Pag humana na, taklobi lang na ninyo ugsilupin Kaya para secure, uga di siya hangin makasulod o kailangan sad nga one month na ninyo usat sa ablihan. ablihan. Dayon dili siya pwede nga every week nga inyo siyang i-check o inyo siyang ablihan kung maus na ba ang kinamos. So paabota dyan siya isa ka bulan o ablihan para dili siya madaot o dili siya uluron o dili siya masudlan o kangin. O mauna din ang second batch nga nabuhat na sad ko o kinamos. O mauna din akong i-share ninyo for today's video. Bye oy.